Magandang umaga po. Narito na ang mga balita mula sa G M A Integrated News. Patay sa umano'y engkwentro ang isa sa mga sospek sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo. Ayon sa Police Regional Office seven, nangyari ito kagabi sa gitna ng kanilang hot pursuit operations. Tatlong sospek din ang naaresto na kahapon. Ayon sa pulisya, dalawa sa kanila ay dating sundalo na dishonorably discharged mula sa serbisyo. Kinumpirma naman ito ng Philippine Army sabay sa pagkondena sa pamamaslang. Umakyat na sa siyam ang nasawi habang labintatlo naman ang nasugatan. Ayon sa P R O seven, away sa politika sa Negros Oriental at mga private armed group ang ilan sa mga anggulong iniimbestigahan. Kasunod ng pagkamatay ni Degamo, nanumpa na bilang bagong gobernador ng lalawigan si Negros Oriental Vice Governor Carlo George Joan Reyes. Nagdeklara ang Cavite L G U ng asynchronous classes sa lahat ng antas ng pampubliko at pribadong paaralan mula March six hanggang twelve dahil sa nakatakdang tigil pasada. Ang mga klase naman sa mga pampublikong paaralan sa Taguig, online muna sa March six at seven. Hinikayat din po ang mga pribadong paaralan na mag-online classes muna. Yan ang mga balita sa oras na ito. J P Soriano para sa G M A Integrated News.
Good news mga kapuso! Maaari niyong mapanood ang twenty-four oras at iba pa naming mga newscast sa aming YouTube channel. I-click lang ang subscribe button na lalabas sa screen. Sa mga kapuso abroad, maaari niyo kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.